Guys, good afternoon po sa inyong lahat guys. At magandang magandang hapon po sa ating lahat sa hapong ito. Meron lang akong ini-introduce, i-introduce sa inyo guys, items. Nasa sa inyo yan kung maniwala kayo. Pero ang i-introduce ko sa inyo guys is napakaganda guys. Napakaganda sa mga may sakit na high blood, mataas ang uric, o cholesterol, o anumang sakit nga nasa katawan mo guys, cholesterol man yan. Mayroon ang items guys nga ipakilala sa inyo sa hapong ito guys. Nasa inyo na guys kung maniwala kayo sa akin o hindi. Pero ang produkto ito guys is subok na ito siya. Matagal na ito siya guys. Ito guys oh. Brown rice to siya guys. Tandaan niyo ang pangalan guys. Brown rice. Maganda ito sa ano guys, sa matataas na mga cholesterol, uric acid, o high blood. Maganda itong inumin nyo guys kaysa kape nga lagi kayong kinakabahan, lagi kayo natatakot. Pero pag ito ang iniinom nyo guys, one hundred percent guys, napakagandang epekto no guys. At ayon sa mga na-interview ko guys nung nakaraang Sabado, yung mga matatanda, kasi mga matatanda ang bum- namimili nito, napakaganda daw ang epekto guys sa kanila. Talagang grabe daw ang epekto nito sa kanila. Yung dating high blood nga sixty-eight years old guys, ay talagang bumaba ng ano guys, ng husto ang iyang dugo, at saka yung uric acid nga laging nanakit yung mga kalamnan niya guys, mga katawan niya. Yung lagi niya iniinom to guys, talagang nakontrol. Hindi naman agad-agad nawala, pero mga ilang linggo guys, na ano din siya, na nasisiyahan din siya guys sa kakainom nitong items na ito. Ano to siya guys? Kape to siya. Kape. Brown rice to siya guys. Ito may dinadaan guys sa ano, sa tamang proseso ito siya. Hindi man natin masabi nga ito'y fake. Ito'y tunay at totoo to guys. Hindi ito siya fake. Nasa inyo guys kung maniwala kayo sa items na ito. Pero napakagandang epekto guys. Ayon nung sa sunod Sabado guys, mag-interview ako at ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-epektibo tong gamot nito guys. Para sa mga high blood, sa matataas ng cholesterol, sa uric acid, o ano pa mang sakit nga sa inyo guys. Ito guys, napakaganda. Subukan lang nyo guys kung gusto nyo. Kaya susubok tayo doon sa nga walang katiyakan. Ito guys, Tiyak na tiyak, ayon doon sa mga na-interview ko nung nakaraang Sabado, na talagang napakaganda at napaka-epektibong gamot ito guys. Parang nag-ano lang kayo dito guys eh. Parang nagiinom lang kayo ng kape nito, kaharap mo yung kaibigan mo, yung iniinom niya, kap, brako nga kape, ang iniinom guys, brown rice. Ang epekto sa ano guys, sa kape, para kang kinakabahan. Lalo na yung brako guys, na kape, ito naman iniinom guys, ang epekto, napakaganda sa kalusugan mo guys. Kaya, subukan niyo ito guys, at huwag niyo kalimutan ang pangalan nito guys. Oh. Yan oh. Brown. Brown siya guys, brown. Ito guys oh. Brown, tapos rice. Brown rice. Kaya mahirap kalimutan guys kasi ang bigas kasi guys, nandiyan sa mga palabigasan o mga bigasan sa patindahan, mayroong brown rice din guys. Kaya hindi mahirap kalimutan nyo guys. Subukan nyo ito guys, nga inumin. Pero huwag isang beses, kailangan nga parang ginagawa na ninyo itong kape guys. Parang ginagawa nyo ang habit to sa buhay nyo tuwing umaga o hapon. Ito na ang gagawin yung kape guys. Brown rice. Napakaganda epekto na to guys. Subukan nyo guys para, para malalaman ninyo. Ako guys, ito sinubo ko na ito guys. At napakaganda epekto. At sa mga sunod Sabado guys, mapapanood yung ibang interview ko at ibang ano nito, mismo yung may-ari ang interviewin ko nito at saka yung nakakainom nito guys. Kaya maraming maraming salamat po guys. Sana ay maniwala kayo sa itong hindi ako nag-introduce guys mga piki dahil masisira ang YouTube channel ko guys pag ako'y nag-introduce sa inyo na piki. Kaya ining, itong ini-introduce ko sa inyo guys, ito'y totoo at tunay ito siya. Subok na guys sa mga tao. Hanga sila nito guys at believe sila nitong produkto nito guys. Kaya subukan nyo guys. Brown rice. Yan guys, madaling matandaan guys ang pangalan brown rice. Kaya hanggang dito lang guys, maraming maraming salamat. Hanggang sa sunod Sabado guys. Thank you very much. God bless you all guys.